So, update tayo ha. Dito tayo sa ospital. Joy, oh. Saan ni nakatimplahon ang duha
Oh, sa baga pa to.
Si Inday. So, dito siya natulog.
Uy, wala na uy, wala na area area or nitro.
And dito si Jean Bulag. Binitbit din niya si Jinky. So, eto mag, ano muna tayo. So, kanina umaga, nagulat ako kasi pagising ko, yung nakita ko, yun na nga, nakahiga <laughs> si Brenda dito sa um, daan. So, sabi, naisip ko, ano nangyari? Kasi napakaaga kong nagising kagabi, ay natulog kagabi. Pagising ko kanina five thirty, yun na yung nakita ko. Siyempre, nagulat ako. So, nagpa, ano pala siya guys, nagpa-dextrose siya kani, kaninang umaga, madaling araw, alauna. Kasi parang drain na drain daw siya and very, ano siya, dehydrate siya, dehydrated siya. So, nagpaswero. And then, actually, ngayong araw, meron siyang dalawang event or racket na pupuntahan. Sa syudad isa and sa Claveria naman yung isa sa two P M. So, yung napakaaga ngayon, which is yung sa syudad na event sana dapat niya is pinakancel na, pinakancel na para makapag-relax-relax.
Ay, cancel ang Claveria to.
Oh, di, ang Claveria okay pa. Kay mamaya pupuntahan niya alas dos.
Hindi pa daw eh.
Hindi pa daw.
Depende pa. O, depende pa din. So, buti naman kasi kailangan talaga niya ng pahinga na mahaba-haba.
Kay kuan ba yan? Kailangan ba niya magpahulay?
Mo lagi, kailangan man gud magpahulay kay dili lagi na ipugos ang lawas labi nagluya ka. Ginoo ko ang kwarta dali ra kayo makita. Pero imong lawas kailangan ampingan, di ba? Hindi imong lawas mang
Kamay.
Buntot akong lubot eh. Katulog ako.
Ako bitaw na diri.
cancel na lang ng Claveria uy.
Bubot ba ya?
Bidugo ma. Bidugo. Ano, ano, ano ba?
Dili na siya para kay kay kagabi ito magsinggit.
Paano ka?
Ah, pero gahapon sa niulit na libang sa Puerto, singgit ay ko sa sakit.
Naglubot ba ya?
Ano?
Kan wala na. Dili na pud dili naman tayo.
Sige lang.
Apit naman ni Maurus di ay.
Lugaw. Ah.
Wala kay trapo diha nga matrapo sa dagway.
Kausap kaya akong naon.
Almara ko kay namo gid sa gawas. Nakakuha ko sa watermelon. Ako lang siya gibutan nakabitbit og watermelon.
Magpakuha ba sa Althea?
B P?
Ang pa?
Magpahinlo. Sa ito.
Sa kuko?
Dapat sa steel brass.
Oh, i-cancel na lang ng Claveria diretso isa ka adlaw nga pahulay kay
Ano?
Uy, politika uy.
Ano?
Uy, naa pay twenty-nine sa Dipolog na pay kailangan i
Ayang!
Hindi mo uban si Jana.
Uban ka?
Uban ko uban ko niya ha, ug modayon yung Claveria.
O, di ba? Ikaw yung nang cancel.
Di man good kay dapat man gud ka mo pahuway.
Para sa kopi kay igang kayo. Gusto na kumuli di matulog, Ginoo ko.
O gani, no daw. Ingon itong dito.
Matulog din na nagagok mong duwa niya sige alarm ang cellphone. Ma, nga ako itang classmate din.
Dili pa naman ako lahat.
Jadi ba sila jammers kagabi din sa Daniel.
Sa na bash kay i-upload niya tong ambulansya. <laughs> Yaw-yaw dito.
Saan saan?
Ambulansya ba nga wala yung sulod. Iyarang girin. Dili sabi mo?
Okay naman. Siya naman.
Away lang ako.
<laughs> Dagan kinangaway sa iya ha.
Kaya,
Kasi uwi ka Inday. Nagpa-dextrose ra man gud.
Kani ba ako na siyang gikuan ha.
Di ba gud kay na kulbaan man gud sila.
Nagpa-dextrose bago ko kay basi unya mag-show ko niya mula ko niya ako na dextrose, ma-dehydrate ba?
oo, sa kas.
Mo lagi. Yes, nagpa-dextrose lang talaga siya, guys.
Ipakulang na ako. Friday na.
Actually, wala na ba talagang nangyari na kumbaga nag-collapse
Basta kay mo kuan.
Dili no.
or ano.
Hindi na po kay sakit akong lubot. Pero kadugo gyapon hindi ka kulot. Yan ah. Pag mukalibang mo ta kumano kayo.
Kuan man na magdugo yun na basta ani.
Samot nagahi na akong tae. Samot nagyaon og ayo kaya tumiagi dili bigay tubig ra baya so pag mubuka na tuloy-tuloy tubig karon kay gahi naman ikot kay
Naa kay almoranas?
Bawal pala soft drinks.
ha?
Naa kay almoranas?
Tungod lagi sa kanang sili nga grabe kaayo mo gid nag-trigger.
Pero naa gyud kadaan.
Panghalang kay ba?
Iniglubuton. <laughs> Dili nali ana gamay ka dili wala kay Almoranas jud.
<laughs>
Oh.
Wa jud kay Almoranas. Kato lang pag ino pag kauna na og sili kan nag ani nagkalibanga ko. Nagdungan ba ang kalibanga og ang halang hapdos
No, no, Jinky, no, no.
Ah, okay, okay.
kaayo. Mo nang hubag. Kay kung kalibanga lang wa- dili man siguro unta kay magka magka
Pero dili na sakit.
Ano si J B?
dili dili kaayo.
Di ra man mo
Dili na?
Unlike ato mga three days nga kada buka bitaw niya pag mo ikipot akong lubot singgit jud kasakit.
Ayaw, Jinky, no, no, Jinky. Ayaw, labot anang dextrose.
<laughs>
Kita niya ang dextrose.
Uy, ayo ayo ayo.
Ay, di mo niya magpadutlan.
Ayaw, lagi kay kumait.
Di ba ma-stop niya?
Manggigil. Ano, no, no, no.
Agoy mo.
Sama na nga.
Hmm. Ay lagi natin na ba?
Nangatong, nangatong. Ba!
Kasi nagaingon ka ba ang abang three thousand? Dili ra ba?
Uy, gabasa-basa naman iyang pampers day dayo. Basa na.
Laro pa mo tayo.
Ay, samukan kay oy.
Burger din. Ito ana siya dai.
Ano ko balakan raman kay kanang lagnat ba? Kung lagnaton man gud ko kamulog show, wa ko'y gana. Tapos ang hirap ang bigat-bigat.
Wala ka sa mood.
Pero kung sa show kung wa ko'y gana, bisag sakit akong lubot, makaya man ako.
Uban mi ha.
Kana bang nakay lagnat ba?
Pero yung bata mo mo ka ganahan.
Oo. Pero hindi na bakasyon nga laban ang ulo, sige na ginawa na. Pero normal lang sa ako galabag ko ulo kami lang ulo ay kanang kapoy.
Pag
Kailangan na lang check.
Murag kog na migraine ba? Murag kog na migraine labi na cellphone na. Sa dani. Pero na murag alay man kay ko karon nawala mo akong lagnat.
Nagisingot na pud ka, gamay na lang iyang ano guys.
Nagkata na lang tangan siya.
Dito na lang.
Ito pa dili ka ang tao.
Wala ka na
Kalsada editing ba?
Oh, sayo sa tao.
Pangit kaya akong anak. Awas si pag
Ito na nga, yung kinancel kanina, itutuloy niya.
Hindi naman tayo mag-show eh.
Ah, hindi naman pala siya magsho-show. Parang ano lang yung visit lang, chika-chika.
Isa kay ko adto oy.
Pero gusto daw niya pumunta kasi kaya naman na ng katawan niya.
Di siya makikita. Hindi magkupan.
Tapos mamaya sa Claveria.
Dili mo sad siya ka stress kaayo ba ira pagkayo chika-chika pagpa-expose lang ba.
Gani.
Ayaw lagi, Mar.
Anong
Lagi pa ulay sa siya oy.
Ayaw na lagi mang paway.
Di mama ko pag uli maligo na lang ko uli maligo wala wala man sakit ang ulo. Pag uli maligo na lang ko tapos kamulog biyahe tulog na lang dayon tapos ah, okay na lang.
o ana na dayon.
Pahulay na lang din saglit pag uli. Makabalik siguro to.
Lagi kay nag-expect pa ko na dadto na basig ma ma-stress na to di ka mo dayon
Oh, ano, ito na lang ta.
Hmm, ban ko ah.
ba.
Okay. Okay, okay, okay. Ako ba daw Jay Jay maigo ba di ay?
Dako nga van, kay mga uban mi tanan.
Okay.
Yehey, ban ko.
Ba una kay nang imong anak ko.
Apel ko, ban ko.
Ako ganun kon.
Akong duwa ah.
Sige, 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 mas mag-uban mo sa maigo dose.
Bye.
Okay.
Sige, sige, sige.
Thank you, thank you, sige, sige, bye, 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 sige.
Aban ni.
So dai.
Ban ni.
Oy, wala ni kwarta ha kay kinse mil ra ni Ginoo ko.
Gani.
Ginoo ay lagi pag unsa ka man?
Uban uban naman good.
Uban naman miss kay bantayan makanamo.
Antay, wag mo i-vlog.
Kani ako i-vlog. <laughs>
Ayun na po yung aming pasyente. Malakas na siya ulit.
Nagrakilak sa kayo.
Mutant kasi to. Ano na?
Uy, okay lang yan, ma.
<laughs>
<laughs> Di ano mag...
Dapat gid yung ma-feel na to nga dehydrate ta, magpa-dextrose na ta diretso.
Lagi, oo.
Ako god.
Patsa na to.
Na-feel ko na kasi nakasukaon man jud ko.
Kasi kaon ka?
Murag feeling na ako kasukaon ko kagabi eh, na. Ang hindi ko ganahan kung wala ko nagpa sa gabi, grabe. Manghi man gud ko, murag isa ka litro yung magduwa. Dugay kay ko manghi ang tagal.
Oo nga eh, ang tagal niya nag-C R kami ha.
Taas kaayo yung ihi.
Ang tagal ko umihi, sobrang tagal, ang haba, sabi ko. So hindi ako, nagtatain na ako, tapos yung ihi ko grabe, so baka may dehydrate ako ba niya. Siguro kaya sakit ang ulo kay wanay kuan gamay ra tubig.
Ha?
Di luod man kahit ako gaimnon nga dextrose. Mo na gusto ko magpa-dextrose para mabalik ang nangawala sa ako.
Ah, makalimpyo pod sa kuan.
Oo. Yun lang naman ang ano ko, nagpa-dextrose ko para mabalik yung water kay nya wabay ko kaonhan, lugar ba ko kagabi eh.
Pag-abot ani mo karon, mato ra kay.
Oh, okay naman.
Ito lang naman yung concern niya, madextro siya ba para mabalik yung mga inihi niya, mga nilabas niya na sobrang dami.
Ang akin lang, wag lang ako lagnatin sa Mulugsyo. So, di ba, nag-inom ko karon seven ko nag-inom og ano or six, seven, eight, nine, ten. Inom na pud ko kanang paracetamol.
Mm.
Basta kada kuan ako din.
Di ba gainuma pa kag antibiotic ron?
Mm.
Mm.
Matry kag Flanax ma, di ka ganahan. Gatsa lang Flanax.
Flanax para man yan sa lagnat Japon.
Di lang eh, munang ako ka sa lawas.
Katawan sa mga trangkaso. Wa mo koy trangkaso, do wa.
Nagplanax ka kay medyo dako-dako man nimo. Mas mga mikas mo.
Ha?
Mga biskwit be. Biskwit kung pangita kagabi eh.
Ano?
Ay! First time gina ko in my whole life, Lord. Sana last na.
Hmm.
Kung i-freeze na kay magdugo ka.
Last time na
At first time ba ka nag-dextrose na?
first time in my whole life. Grade six ko, T I ko tingahin din pero wala ko nagpa-admit, wala ko nagpa-dextrose. Painom lang ko kontra sa susol lang.
Okay mo.
Wala ko sukad na sa bakulan gyud, wala ko sukad natulog.
Try.
Karon hindi ko nakatulog ko sa hospital.
Hey, hey, tanggal na.
Sa ting.
O, pwede lang. Pwede na dahil. Ay, continue lang yung tambal, friend.
Okay ra ka dol. Kapag i-cancel ko niya dol.
Ha?
I-continue lang yung tambal taban sa seven days.
Ano nag-okay lagi mo karon? Oh. Nag-t-shirt na din sila.
Katong Cipro kay five days naman, di ba?
T-shirt mo lahat. Lahi lagi inyong bolo. Lahi lagi inyong puwet.
Para
Lagi dili ra tubangan.
Ano na ta?
Napara ba kay concert ba?
Oo.
eh, ang pa sa niya kong kauban na vlogger. Ulay ka, kagaya nakakadaon na gani.
O dahil lagi inyong Lagi mag-video na video ko. Oy, get well soon na pauli na rin siya di ayo. Mga idol damage ko nag-ayay.
Ah.
Wala lagi ang trend
So guys, update. Um, yay, pauwi na kami. And then abangan na lang siguro mamaya kung ano ang plano neto kasi parang gusto niyang pumunta dun sa event na pupuntahan niya sa syudad. Yun na lang. And after net dito, uwi na kami agad. Makapagpahinga siya. And then,
Bye-bye. Graduate na, graduate.
Eh. Tema, te. Sibela. Pang merienda ba? Ay.
Di pa ang merienda, manggod.
Ang merienda ninyo ba? Magkalit merienda na pizza or kanang protein.
pang snacks.
Wala man lagi bayad diri, wala di bayad diri. Wala.
Wala, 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 wala.
Wale kasi.
Thank you saan.
Ato namin.
Ano na?
It's a new day. Wala.
Eh.
Kaya kita dali ya.
Be.
Monetization.
Ha? Monetization.
May mo ya?
Monetization.
Ah.
Yan. Ano mga ako gift niya natin no?
Ginoo ko.
Unsa man jud ma
Mo ba di magtagkuan ko sa kuan sa salay.
Unsa talos madto sa farm?
Depende.
So oras din.
Masakay na ko diri. Mo hapit ako sa dalan.
Salamat. Thank you pa.
Tayra, ang dagway oh.
Para pwede apit.
Glit.
Ano ang
Oh, yan sila sa Hinaguan. Una, unahan skip ra na siya.